Hello mga kababayan, nandito na ako sa may uh, minibus na asakyan namin papunta sa asakyan papunta sa Calapan. Dito, maganda dito dahil uh, maganda ang transportation system nila dahil uh, dun sa Jollibee, kung matatandaan ninyo kanina, kumain ako dun sa may Jollibee doon. Doon ako kumain sa may Jollibee. Tapos, malakad ka lamang dito sa may bahaging ito ng terminal area. Ito ang kanilang terminal. Tapos, pagdating mo dito, merong mga may ganito, minibus, aircon, na asakyan papunta naman ng Calapan. So, maganda ang kanilang transportation system dahil <clears throat> aircon ito. So, very convenient and komportable ang pagbiyahe dahil malakas din yung aircon. It's already one thirty-two na. So, malakas din yung kanilang aircon dito. Tapos, nabusog pa ako dahil kumain ako sa Jollibee. Malapit lamang yung Jollibee dito. Nandun lamang, oh. Nilakad ko lamang paparito dito sa may ano nila, sa may yan, ito. So, hindi ko alam nito kung inapuno. Hopefully hindi. Uh, yung mga nakasubscribe. So, ayan. Maganda. Napaka, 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 napakaganda. Napakaganda ng kanilang, napakaganda ng kanilang transportation system, mga kababayan, dahil uh, sobrang malapit lamang. Siguro wala pang five minutes yung uh, biyahe mula sa Pinamalayan Port patungo dito sa may Jollibee, sa may bayan ng Pinamalayan. Tapos, ah, uh, ah, tapos ay, ano yun? Talsikan nata ng Jollibee. Tapos ay, uh, pagsakay mo dito, papunta kita na po ng Calapan. Ba't may dumi yun? Ito. So, ang ganda ng kanilang transportation system dito dahil merong mga minivan na papunta naman ng Calapan. Then from Calapan, papunta kita ng Puerto Galera. So hopefully maganda rin ang sasakyan natin. Kasi okay lang na magbiya, magbayad ng medyo mahal-mahal ng kaunti basta komportable ang ano ang sakayan.
Oo. Yun ang pinakamaganda dito. Uh, sana ganito rin yung uh, transportation system sa Marinduque. Yung pagbaba mo ba ng uh, ng ano, pagbaba mo ng uh, ng Balanacan Port, eh may ganito na mga minivan na pwede kang option na pwedeng sakyan para at komportable ka para naman maganda ang ating biyahe at makakatulog kita. Yan. So, medyo challenging. Yan, diretso. Yan. Tulog na lang. Sorry po. So, yan. Oo. Aayusin lang natin ito. Kasi, yan. So, oo, medyo maganda, maganda. Maganda dito. Promise. Dahil ay ako ay magatulog mamaya, mga kababayan. Hindi ko tan hindi ko alam kung uh, ano kung uh, magkano yung uh, pamasahe dito, pero aatanungin natin kung magkano pamasahe punta dito. Mukha sana baka punuin.
Oo. Yun, tatlo na yun.
Yun. So,
Singil na natin na ito.
ganda pala ng Mindoro. Hindi ko pa narating ang Mindoro.
Yun, oh, yun.
Hindi nakarating.
Sama kayo.
Parang nakarating na ako dahil sa vlog mo.
Mabilis naman na daw ngayon, napaspasa na. two hundred yata lang hanggang Pier.
So, yan.
Galing Gloria.
Oo, maganda.
Ha? Ay, one eighty daw, oy. one eighty daw, lali. Ah, tinalunan. Sige, one eighty. Pakuha na rin.
Diretso na lang po kayo sa Boracay, isang sakay na lang.
Sabi ka na.
Oo nga ni, eh, punta kami dyan sa Boracay sa uh, January, February, March, April, May fifteen ata.
one eighty, ali, oh.
May fifteen.
Tatlo.
Yan.
Hindi pa yung sakay mo. Kaya ko yung sakay galing.
Ang tawag po dyan ay Bahaghari pala. Oo, maganda ang kanilang transportation system dito sa, eto, malapit lang dito yung ano, sa may Jollibee, lalakad-lakad ka lamang din.
two hundred ano, galing ba
Nandito na ang uh, ating ano, ang ating uh, sakayan.
Tatlo ba sa
So,
Hindi, dalawang daan na.
very comfort, very convenient, very comfortable ang biyahe natin. Dahil makakatulog pa kita, bukas ang aircon. So, sana itong ganitong sistema ma-adapt na natin.
Yung sa ito, yung dalawa kayo, no? Galing Bansot.
Ano, ma-adapt sa Marinduque yung pagbaba mo sa ba, may Balanacan Port.
Ay, yung isa yung kasama mo. Ah, ay pag hindi makapagpili pagsamahin na rin.
Ah, sa may Balanacan Port, eh, merong ganitong option para konbeniente ang pag-uwi at pagbiyahe.
Ay, mga kuwi-kuwi. So, ito, bigyan mo na. Ay, supply rin.
So yan mga kababayan, ito po ang live feed natin sa ating biyaheng Puerto Galera.
Takbong one eighty, ilan yun? five, five forty?
So from, from the town proper of Calapan, kailangan pa natin mag uh, another ride going to Puerto Galera.
five forty? five forty yun.
Yan. So for the meantime, dyan lamang po muna ang ating live vlog.
Tingnan, wala kayo limandaan yan. Baka may limandaan kayo para madali.
Magkapanooran tayo mamaya mga kababayan sa ating live feed. Ayan, tanong natin ito.
five, five forty na lang.
Buksan natin magkano ang pamasahe.
Oo.
Calapan.
Kasi five eighty, ah, five forty kayo eh. Kaya ito kayo ilan? Isa?
Sabi niya, ito lahat, galing sa'yo.
Pare. Doon yan.
Paghari pala ang tawag dito. Sana maganda ang ating live feed. Maliwanag. Yan.
Gusto niyo ilayo?
Ako'y magatulog mamaya.
Galing, kung ano,
Okay, update ko po kayo mamaya. Tumutok lang po kayo dyan.
ano, wala.
Bye-bye.